Ang pagpapalakas ng mga alyansa at pakikipagtulungan tungo sa isang malaya at bukas na Indo-Pacific ay nagpapatibay sa pagpupulong ngayon habang sinasalubong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kalihim ng depensa ng Estados Unidos na si Pete Hegseth sa isang courtesy call sa Kalayaan Hall sa Palasyo ng Malacañan ngayon Marso 28, 2025. Ito ay minarkahan ang unang pagbisita ng isang mataas na opisyal mula sa Trump administration sa Pilipinas bilang bahagi ng kanyang Indo-Pacific Tour na naglalayong isulong ang mga layunin sa seguridad kasama ang mga pangunahing opisyal ng gobyerno at pakikipagpulong sa mga puwersang militar ng United States at Pilipinas. Bago bumisita sa Pilipinas, nakipagpulong si Secretary Hegseth sa mga opisyal ng militar sa United States Indo-Pacific Command USINDOPACOM sa Hawaii at nilibot ang mga pasilidad ng militar sa Guam. Kasunod ng kanyang pagbisita, maglalakbay siya sa Japan upang lumahok sa isang seremonya sa paggunita sa ika-80 anibersaryo ng labanan ng Iwo Jima, kung saan makikipag-ugnayan din siya sa mga pinuno ng Hapon at puwersang militar ng United States.